Alam niyo ba kung ano ang panitikan? Kung hindi, halina't samahan niyo ako upang tuklasin kung ano nga ba ang panitikan. Ang panitikan ay mahalaga sa ating buhay dahil ito ay sumasalamin sa kultura at ng ating pinagmulan. Ang panitikang Pilipino ay isa sa mga pinakamalaking bahagi ng kultura ng ating bansa. Ito ay kinabibilangan ng iba't ibang anyo ng panitikan tulad ng panulaan, maikling kwento, nobela, dula, at iba pa. Ang panitikang Pilipino ay sumasalamin sa mga karanasan, pananaw at damdamin ng mga Pilipino sa iba't ibang yugto ng kasaysayan. Isa sa mga kilalang panitikang Pilipino ay ang epiko, tulad ng Biag ni Lam-ang at Hudhud ng mga Ifugao. Mga akda mula sa panahon ng pananakop ng mga Kastila at Amerikano, tulad ng Noli Me Tangere, El Filibusterismo ni Jose Rizal, at mga nobelang isinulat ni Luwalhati Bautista at iba pang mga manunulat. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pag-usbong ng panitikang Pilipino sa pamamagitan ng mga makabagong manunulat.
Piliin mo ang inang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas.
Matatagpuan din ang panitikang Pilipino sa ibang wika at kultura sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Sa pamamagitan ng panitikang Pilipino, ipinapakita at isinusulong ang pag-unawa sa sariling kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Ito ay isang mahalagang bahagi ng identidad ng bawat Pilipino at patuloy na nagbibigay inspirasyon at karunungan sa ating lipunan. Bilang isang Pilipino, atin itong mahalin at tangkilikin at patuloy natin payabungin.
Yakapin mo, kayamanan niyang likas, piliin mo ang Pilipinas.